Hello guys! Welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Hawak ko ngayon ang isang barya natin na may taong nineteen sixty-six. Ating alamin kung anong barya ito at kung magkano na ito ngayon. Kung ikaw ay baguhan na coin collector katulad ko, ay maganda na maumpisahan mo rin na magkolekta ng mga old coins katulad ng hawak ko ngayon. Ito ay isang twenty-five centavos natin na English series at, uh, base sa record ng Numista, may coin series ito na nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six. Ang metal composition nito ay nickel brass, may timbang ito na five grams. Ang diameter nito is twenty-four millimeter. Pero medyo may kalakihan nito kung ikukumpara natin ito ngayon sa twenty-five centavos natin na new generation currency. So meron akong ditong twenty-five centavos na N G C para makita natin yung, uh, diferensya nila. So makikita natin na malayo yung kanilang, uh, uh, pagkakaiba pagdating sa kanilang, uh, uh, diameter, no? Dahil mas malaki itong, uh, nineteen sixty-six natin noon na twenty-five centavos. Halos, uh, kaparehas na ng, uh, one peso natin ngayon na new generation currency. Pagdating naman sa kapal nito ay umaabot ito sa one point six millimeter. Ngayon kung i-compare natin ngayon sa twenty-five centavos ulit natin na new generation currency, so medyo mas manipis itong, uh, nineteen sixty-six natin na twenty-five centavos. Isusumin ka natin. Ayan, so, so medyo mas mati-, manipis siya ng, uh, kaunti, no? Uh, compare sa twenty-five centavos natin na N G C series. Okay? Ito ngayon yung, uh, reverse side ng baryang ito na twenty-five centavos na may taong nineteen sixty-six. At dito sa kanyang reverse side o likod na bahagi ng baryang ito ay meron itong disenyo ng, uh, isang kalasag. At doon sa record ng Numista dot P H, ang tawag dito is Coat of Arms of the Philippines. Parang ito yung pinaka-logo niya o disenyo. At dito naman sa kanyang, uh, overside o yung pinakaharap na bahagi ng barya ay makikita natin ang isang babae na may hawak na hammer on anvil. At sa bandang, uh, kanan ay meron itong umuusok na bulkan sa kanyang likuran. So ito yung, uh, pinaka disenyo ng baryang ito.
Kanina nabanggit ko na meron itong coin series na nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six. At uh, ang maganda rito na kailangan nating uh, uh, malaman ay pagdating po kay nineteen sixty-six ay meron po itong dalawang variety o variations na tinatawag. O yung dalawang klase. May dalawang klase po na nineteen sixty-six na twenty-five centavos. Ang unang variety nito sa kaliwa, yung taas ng babae ay medyo mataas po na halos nakadikit na yung ulo nito sa letrang E doon sa kanyang script na five. At meron itong full hair, meron itong walong smoke ring sa kanyang bulkan, at meron siyang large date. At yung isa naman na variety nito sa kanan, yung babae nito ay medyo small o short yung height nito. So medyo mayroong uh, gap o distance ito yung ulo niya dun sa letrang E kung ikumpara natin dun sa naunang variety. At yung buhok nito ay medyo stylized hair. O ibig sabihin medyo may style yung hair nito at uh, well-defined yung pattern. At meron itong six smoke rings sa kanyang bulkan at small yung date niya. So ito po yung uh, kanilang pagkakaiba pagdating sa kanilang uh, variety. Ngayon ating suriin at alamin kung anong twenty-five centavos na may taong nineteen sixty-six ang hawak ko ngayon. Dahil gaya na nabanggit ko kanina, sa lahat po ng uh, coin series ng twenty-five centavos natin na English series, ang nineteen sixty-six lang ang merong dalawang klase. At uh, base sa aking naobserbahan, ang baryang hawak ko ay yung una kong nabanggit na variety at ito nga yung uh, tall lady dahil yung kanyang ulo ay halos nakadikit na sa letrang E. Ang kanyang buhok ay uh, full hair at meron itong walong uh, rings of smoke sa kanyang bulkan at yung kanyang date ay large. Okay? So ito po yung variety ng tall lady at merong eight rings of smoke sa kanyang bulkan. So ito po yung uh, aking hawak ngayon na barya. Ngayon, magkano naman ang bentahan ngayon sa mga selling sites? So sisilipin natin kung magkano na ang presyohan pagdating sa uh, baryang ito na twenty-five centavos na may taong nineteen sixty-six, kabilang na rin yung ibang mga coin series nito. Sa eBay, meron itong uh, price na twelve point nine three dollars. So medyo mataas din siya.
At meron ding, uh, twenty-eight dollars na price nito sa eBay. So medyo mataas ito, maaring nasa brilliant and almost uncirculated siguro yung kanyang condition, kaya mataas yung kanyang price value. At meron din tayong rare type na twenty-five centavos na may taong nineteen sixty-two at ang kanyang price value ay thirty dollars. So medyo mataas din. I think yung nineteen sixty-two, ito yung mas may maliit na min-, mintage or maaring maliit yung kanyang frequency, kaya tinuring itong rare type. Okay, at least meron na tayong idea kung magkano ang bentahan nito sa eBay. Pero syempre may mga ibang sites din. Pero pagdating kasi sa mga presyo ng mga ito ay magkakaiba talaga yung kanilang, ah, price value. At, ah, I think meron pang mas mababa na presyo ng mga ito ngayon. So depende po sa kanilang condition at, ah, depende rin sa mga sellers kung, ah, magkano talaga yung gusto nilang presyo na ibigay sa mga ganitong klaseng mga old coins natin. At, um, dahil nga ang mga ito ay hindi na rin circulated, so maaring, um, mahirap pa rin makita sa ngayon sa ating mga lugar ang ganitong klaseng barya. Pero sigurado, for sure ako, sa mga nauna pang mga coin collectors natin ay siguradong marami na silang naitabi na ganitong klaseng old coins na twenty-five centavos na English series. At, um, siguro kung tayo ay nag-uumpisa pa lang, ah, magkolekta ng mga ganito ay maaring mahirapan tayong hanapin ito sa ating sirkulasyon dahil hindi na ito umiikot dahil na-demonetize na ito noong, ah, March thirty-one, nineteen seventy-nine. So hindi na ito umiikot sa ating sirkulasyon, pero gaya ng nabanggit ko ay maaring nasa koleksyon na ito ng mga coin collectors na nauna pa sa atin. Siguro may mga nauna pa nung, nine-, nung World War One or World War Two or hindi natin alam, no? So for sure alam ko na marami silang naitabi na ganitong klaseng barya at, ah, may mga nagbebenta ito sa mga coin, coin groups natin sa Facebook at sa mga selling sites pa rin, no? Pero kung interesado ka naman na magkaroon ng ganitong old coins sa iyong koleksyon at meron kang budget, ay maaari mo pa rin naman itong ma-acquire kung gusto mong bumili ito sa mga coin sellers natin, sa mga selling sites. Meron dyan na uh, mga coin groups sa Facebook kung saan pinopost nila yung kanilang mga old coins. So, mara-, maaari mo itong, uh, ma-acquire kung, uh, makipag-ugnayan ka sa kanila at kung, uh, meron kang budget, gaya ng sabi ko. Pero kung wala <laughs> tayong budget, eh, medyo tiis-tiis lang tayo. Ako naman, yung baryang ito na aking naitabi ay binigay lang ito sa akin ng isang kaibigan. So yun yung paraan ko naman, kaya nagkaroon ako ng mga ganitong old coins. So maaring ang maging source natin ay yung mga kakilala natin kung wala tayong budget.
Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at impormasyon tungkol po sa mga baryang ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba, i-like at i-share na rin ito.